Good morning mga kahito. 8 weeks na sa ating mga alagang hito ngayon. Ayan, pakain tayo. So 2 buwan na sila ngayon. Nag-change feeding tayo mga kahito. Yung pinakain natin ay starter 2 na. Ayan na sila. Starter 2 na to mga kahito. Nasa 2 buwan na tayo ngayon sa ating mga alagang hito. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, good morning. Update sa ating mga alagang hito ngayon ay nasa 2 buwan. 8 weeks na po mga kahito. At ang pinapakain natin ngayon ay starter 2 na. So yung iba nag-a-adjust pa mga kahito. Ayan. Iba yung starter 2 kasi sa tingin ko parang ano siya, yung medyo magasgas, anong tawag niyan? Kaya kakainin nila yan mamaya pag maano na, yung maano na siya sa tubig, yung maglambot na mga kahito. Ito yung napapansin ko. Ayan oh, iba. Sabagay nakakain na to kanina. Ayan. Yan, yung medyo papitik-pitik lang yung kain nila. Oo. Siguro medyo ano to sa lalamunan nila ba? Yung medyo yung matalim nga or magas, yung magasgas, anong tawag yan? O sa Bisaya kanang gaspang gani mga kahito. Kung sa tinatawag namin sa Bisaya, gaspang ba? Yan. Mamaya na nila yan maubos pag ano na, pag malambot na sa tubig. Yan oh. Oh. Tati. Tati starter 2. Ito yung napapansin ko. O baka sa alaga lang nating isda na ano, alaga lang nating hito na busog, o pero iba talaga mga kahito. May napapansin talaga ako.
Oh, ito yung starter 2. Kumbaga hindi sila matakaw. Hindi sila matakaw sa starter 2 mga kahito. Iba kasi ang ano, iba ang itsura ng ano, pakita ko mga kahito. Ayan. Kumbaga, anong tawag sa Tagalog to mga kahito? Yung medyo magaspang ba? Hindi kagaya ng ibang feeds. Yung 0 at saka starter 1, okay, maganda yung ano, yung klase na feeds sa tate. Pero ito, sa starter 2 ng tate, medyo magaspang. Kagaya, pareho man sila ng ano, itsura sa grower. Pero kung ganito palagi yung sistema ng ano, yung sistema ng pag kumakain yung ating mga alaga, malamang hindi maganda ang kalabasan nito mga kahito. Oh, iba talaga. Nagbili ako ng isang sako. So kailangan ko to maubos. Ito. Kung makita ninyo, papitik-pitik lang yung kain nila. Ayan, maubos yan, paunti-unti, paunti-unti yang maubos pag malambot na. Ayan. Kasi sinubukan ko to mga kahito. Nagkuha ako ng mga ilang grams, tapos nakaperment siya sa tubig mga 5 minutes. Nang lumambot na, pagsabog ko, malakas, okay din yung kain nila. Kasi malambot man sa bunganga. Pero hindi maganda pag laging ganun yung sistema kasi medyo hassle ba? Medyo hassle mga kahito. So hanapan natin ng paraan na ano, yung magandang klase siguro na feeds or butil, yung hindi magaspang siguro. Ayan, no.
Actually, pinakain ko to mga 3 days na. 3 days na mga kahito. Tapos ang mapapansin ko nito, pag ganitong klase na feeds, pag lalo, dapat hindi pa lulubog itong floater na to, dapat makain nila kasi pag magtagal to sa tubig mga kahito, lulubog to. Sa bagay, may kumakain man din sila kasi may sinker nga na feeds para doon sa ilalim. Pero iba lang talaga yung mapapansin ko ba. Ayan oh. Pansin ninyo, papitik-pitik lang sila mga kahito. Ayan. Oh. Kaya kahit na marami pang nakalitaw, dinadagdagan ko rin mga kahito kasi pag maglambot yan, maubos man din nila. Ayan oh. Papitik-pitik. So dapat malakas yung kain nila eh. Ayan, baka maapektuhan yung paglaki mga kahito kung palaging ganito yung attitude nila pag sa tuwing kumakain. Ayan. So sige lang, observe lang tayo mga kahito. So ngayon, nasa 2 months na tayo. So kung napapansin ninyo, yung PO1, starter 1 pa lang yung pinapakain natin, makikita ninyo na napakalakas nilang kumain kasi magandang klase yun. Tati din yun ang brand. So maganda yung zero. Ang nagustuhan ko sa Tati, yung kanilang feeds na Primas, Pribooster, PO1, PO2, 0, at saka starter 1. Wala akong problema doon. Ito lang yung kasi magasgas kasi to.
Itong starter 2. So medyo iba talaga yung sistema sa pagkain. So observe lang tayo mga kahito kung anong mangyari. Kailangan mahanapan natin ng paraan to. Kasi iba talaga. So ito ang update Luzon, Visayas, Mindanao at saka sa mga OFW. Yung 3x6 natin na earth pan na nilagyan natin ng 1,300 heads mga kahito. So hindi natin makuha masyado kasi papitik-pitik lang yung kain nila. Hindi talaga sila masyadong lalabas yan, no? Ayan. Yan lang, oh. Yan. Siguro matalim dun sa ano, sa ngalangalan nila ba itong klase na feeds. Kaya hinihintay pa nila na maglambot, tapos pag maglambot na, nakaperment na siya dito sa tubig. Ayan, dahan-dahan silang papitik-pitik hanggang maubos. Iba talaga yung pagsabog mo na ala, banatan sila ng kain. So sige lang, obserbahan lang natin mga kahito. So in-update ko lang kayo ang sitwasyon ng ating mga alaga ngayon. Nasa 8 weeks na tayo mga kahito at saka nag-change feeding tayo na ito yung klaseng feeds na pinakain din natin. So sa ngayon, hanggang dito na lang muna mga kahito yung ating update sa ating mga alaga na hito na nasa 3x6 sa earth pan na 1,300 heads na nag-overstocking tayo mga kahito. So good morning sa ating lahat and God bless po and bye-bye.